Tingnan mo po ngayon for today.
Yan mga idol, ang asawa ko naman po ang magluluto ngayon ng tinola. Siya naman po ang pinagluto ko. Igigisa muna niya yung rekado. Yan, igigisa na po niya.
Ay, manok.
Ah, ito po yung aking asawa. Na ito na po ang panlahok.
So guys, sagad pa ho tayo. Tayo wala pong luto.
Yan, ayan po, mga idol.
Mamaya pa ho ang video natin.
Yan, bango, bango. Woo, sarap. Sarap ito magluto. Kaya pinagluto ko ay.
Bango.
Yun. Napila-pilantik pa yung manok. Ayan na, nilagay na. Nilagay na mga idol. Sasangkutahin muna yan. Bago pagkasangkot niyan, ilalagay yan sa kasirola. Tapos ay dadamihan ng sabaw, mga idol.
Yan. Dahil sabaw pa lang ako buhay na.
Yan. Ang sabaw, sabaw pala ang daw po.
Ganda mo na.
Yari na.
Ganda mo na.
Saan yan ay liit na liit ng kawali. Dapat dun sa isa. Tapos yung tatakloban yan ay.
Dapat mo
Oo, dun sana sa isa. Sabi ko nga po dun sa aking anak ay siya na ang magluto.
magluto.
Ngayon po ay ayaw niya magluto.
Ayaw po ang silpin.
Ang gusto niya mag-cellphone, ayun, mga idol. Tapos andyan pa yung dalawa kong anak. Yan. Tapos yung isa andun, tulog pa. Ah, wala na pala. Nasaan na? Nasa, na-C R pa pala yun. Na-C R na.
Araw-araw,
Anong ulam mo? Ah, kinain-kain mo anak ah. Oh, tumingin ka dito. Tapa. Wala ka talaga. Ayos ba naman ang pagsiselfon mo dyan, anak? Ay, kaya naman ka, ay, dapat ikaw ang nagluto ng tinola ay para masarap ay. Ay, yung mama, mama mo pinagluto ko ay baka ay walang lasa yun. Masarap bang magluto yung mama mo? Kakain na tayo, malapit na. Malapit na tayo makaluto ng tinola. Ayun na.
Takpan mo nga yung kanin.
Yun, oh. Yan mga idol, isasali na po dun, oh. Ah, kasirola.
Kumuha ka dyan at gano'n na.
Para ma, ano, dumami ang sabaw. Yan, oh. Sinali na. Pinangkutsa muna yan mga idol ay. Yan, okay.
Kuha muna natin ang ano.
Papakuluin lang. Papasama ko na yung sayote mga idol. Ayun sayote, oh. Kasama na doon. Para pagkulo nun, sabay silang luto. Sabay silang luto.
Tapos yung lara, hindi natatanggalin ang ano.
Para mga idol. Yan. Di na, di na, wag mo tanggalin. Laha lang yan. Kasama na yan. Lara na yan dyan. Pagkulo niyan, ay luto na yan. Tapos lalagay natin itong gulay, malunggay.
Malunggay. Kung ano
Yan, nakulo na po ang sinaing namin. Bakit hininaan mo maigi?
Dali na.
Ah, hinang-hina na. Laksan-laksan mo.
Yung ano.
Yan. Yan. Ayos na. Nagkulo na ba?
Anong lasa nga?
Ay, kulo na mga idol. Yung tinola. Sarap niyan. Ngayon ay ilalagay namin dyan ay malunggay.
Uy, ano kulang? Sarap.
Ito, malunggay.
Kuya, kulang sa asin.
Maya-maya lang ng kaunti. Sinaing namin mga idol. Binabawasan ng tubig. Masyado marami ang tubig mga idol. Atikman natin mga idol ang tinola. Aray, aray. Ang hirap talaga.
Ikaw na, ang lasa. Malasahan.
Yung malunggay. Hmm, matabang pa.
Aray, sakit. Kamay ko.
Ano ba? Matabang?
Yan, titingnan natin mga idol kung malambot na yung sayote. Baka malambot na yung sayote, mailagay na yung malunggay. Ayan na po mga idol, lalagay na po yung malunggay. Yan, sarap niyan.
Wow, sarap!
Yan po ang aking asawa.
Wow, sarap.
Siya nagluluto niyan. Yan, ayos yan mga idol. Sarap niyan. Pagkulo niyan, ayos yan.
Cooked by Rebecca.
Uy, cook by hugasan na.
Oo, yan, hugasan mo na. Hugasan mo na yan mga idol. Ah, asawa ko pala. <laughs> Asawa ko pala maghuhugas. <laughs> Ayos, thank you mga idol. Luto na.
Okay na.